Ito mga boss, uh, meron ako yung tuturo sa inyo mga ano, ano boss, mga magandang klaseng glue.
Separate full तो nozzle तो सीधा इसमें जाता है भाई, इसका अंदर देना ये light और
Ito yung tinatawag nilang Jolly Glue.
है ना,
Ito mga boss, pag dinikit mo yan,
वो ऐसा कूलेगा ना, ऐसे ऐसा
mga dalawang minuto lang yan, kapit na kapit na yan. Hindi mo na matanggal.
क्यों मालूम है भाई, सब contract है ना, वो last वाला वो नहीं चलते, वो लोग सब कूड़ा था, पाँच छः पीस कूड़ा, वो पूरा चेक किया, बोलता नहीं है।
Hindi mo na kailangan antayin ng ano, magdamag o kaya ano. Yan, saglit lang yan mga boss, yan, titimplan natin para makita nyo.
okay ठीक।
Sa Pilipinas yata parang wala naman ako nakikita ng ganito mga boss, parang dito lang sa Middle East nakakabili nito. Meron siguro puro ibang klaseng glue rin. Pero ito, ito matagal ko lang ginagamit to nung nasa Saudi pa ako. Ito yung ginagamit ko na pampadikit ng ano. Kahit konti lang yung gamitin mo nito, kapit na kapit. Yan mga boss, lalagyan natin yung ano, magkabila ang ano, portion na crack, yung natipak. Saka natin ididikit. Yan, haluin lang mga buti para ano. Yan. Yan mga boss, may hardener yan. Parang pull, kung sa ano, parang pull it up o easy tight.
अरे this problem
Ito pwede mo rin timplahin ng ano, kung anong kulay ng marble, pwede mo rin timplahan ng ano kung gusto mong baguhin yung kulay niya.
one you know maybe this not remove.
Yan mga boss, idikit na natin.
This try
Yan, pagkadikit niyan mga boss, isang minuto lang mga boss, matigas na yan. Hindi mo na yan matang, hindi mo na yan matatanggal kahit na ano, paluin mo na ng martilyo, parang bumalik na sa dating pagkakadikit. Ito kasi mga boss, ginagamit namin dati pagpadikit ng ano, mga ceiling, yung mga tiles sa ceiling yan, maganda to kasi saglit lang matutuyo kaagad. Yan mga boss, okay na yan. Tigas na siya. Hindi mo yan matatanggal.
try khalas.
Yan mga boss. Jolly Glue ang pangalan nito mga boss. Dito kasi Jolly Glue ang ano, ginagamit papadikit. Maganda to sa mga ceramics mga boss. Mga natitipak na ceramic. Yan, pwede mong ibalik sa dati.
Okay. अरे
Yan mga boss, oh, tingnan nyo, oh, kapit na.
Hmm.
Hindi na yan matatanggal, oh.